Quickly check the price of it.
Hi guys!
So I am inside of it right now, but let's have a look. So for this one, magnifying glass.
Gagawa tayo ngayon ng lumpia. Ito siya, oh.
Oh, because it's
Ginisa ko na siya. Ginigisa ko talaga yung lumpia pag naglulumpia ako.
billion. What? Look at that. Now keep in mind, gold does give
Paninda natin bukas sa trabaho.
Oh wait, can I take
Siyempre, di ba? Para may extra income.
cleaning spray?
Kasi, hindi naman malaki yung sahod natin.
Favorited fruit. Okay. Very, very careful.
Um, need natin ng extra for the
Plant is already clean. Gold off it, but we can change it from I'm gonna refavorite it for a second.
for the baon ng mga bata.
And let's quickly check the price of this thing.
Malay mo, sa pagbablog ako yumaman. Ay, charis lang.
Divide it by twenty because gold is a times twenty.
Hinihiwalay-hiwalay ko muna kasi to, gawa ng na, ang didikit nila, oh.
Should be one point seven six four billion. This is
Ganyan. Pero guys, bago ako magganto-ganto ha, naglinis ako ng kamay ko, naghugas ako. Syempre, alam mo na dahil may mga kakain na tao.
first turn it into rainbow. Let's get moving world Seen what it looks like by now.
Kailangan maging malinis tayo
It's very, very cool.
sa pagkain. Hindi man sa katawan, pero sa pagkain, syempre, dapat ganun eh.
Straight away, Windstruck makes it seventy billion.
Yan.
Okay, let's then put fried on it. I'm just gonna put everything on it. It doesn't
Medyo madilim yung camera ko.
get burnt.
Baka pag yumaman ako, makapag-iPhone na, edi malinaw na.
Five, I think gold counts.
Habang naggagawa ko nito guys, magkwentuhan muna tayo. Ay, char! <laughs>
There we go. With just these five mutations, it's now nine billion.
So, ayun na nga.
So
Um, ito yung bago kong pinagkakaabalahan ngayon.
with my rainbow mimic.
Nagbebenta ako sa trabaho ng mga kong, ng mga pagkain. Kasi merong, actually, tinatamad na ako talaga na magtinda. Tinatamad na akong magluto-luto kasi babangon ako ng sobrang aga. Imbis na yung pamba, yung mga baon na lang ng mga anak ko yung ipe-prepare ko, eh ipe-prepare ko pa rin yun sa kanila. Di ba syempre mas maaga yung gising ko. Imbis, instead na mga, ah, mga four fifty ako gigising, ngayon gumigising na ako ng mga three fifty. Yung three fifty na yon, kailangan ko siyang i-ano sa, ano ko talaga, i-maximize talaga yung oras ko, as in hati-hatiin ko siya na kailangan three fifty or mga three, um, three forty, ganyan. Babangon na ako, naka-alarm na yan. Ipe-prepare ko na yan. Sa bagay kasi ngayon, ini-, piniprepare ko naman yan na pag ganyan na. Para ipiprito na lang bukas.
Cannot click on any other plant.
Ganon. Kasi ayoko na talaga. Kasi napapagod ako, natatamad ako. Kaso meron, meron ako mga katrabaho na lagi akong sinasabihan, ay, magtinda ka naman, anong tinda mo bukas?
That is a big problem.
So, yun, sabi ko, sige na nga, ituloy-tuloy ko na, tsaka sayang din naman yung kinikita ko kahit konti. Sabi nga nila, barya man lang, barya man lang yan, pero pag inipon mo, di ba, madami din.
My squirrel so that I get my reclaim.
Okay, can I now please reclaim?
Aray ko.
No? I cannot reclaim it.
Diba?
I've ruined it
Yun yun guys. Kaya until now, eto.
I made a huge mistake.
Tapos sa Thursday,
Any others? Uh, which one's the
mais naman yung ititinda natin kasi yung nanay ko, may ano, bukas darating yung deliver niya.
Aray ka!
Romanesco? So I'm still inside the outside.
Yun naman yung dadalhin natin doon sa trabaho.
Bottom, so I can reclaim all of the other ones, which is good.
Okay ba?
Let's get them out of the way so it doesn't get confusing.
Aray mo.
Okay, this is nice. I can just work inside of the plant.
Okay naman guys.
The last one.
Siyempre, merong mga pa- times na talaga na tinatamad ka, pero meron din times na kailangan mong maging masipag kasi kailangan mong lumaban sa buhay.
Keep
Hindi tayo mayaman.
Okay, creates a little
Hindi ta-, hindi tayo asawa ng contractor, Diyos ko.
And now the only Romanesco I've got left is my huge.
Actually, okay naman. Nas, ewan ko ba? Ewan ko ba guys?
Favorite this.
Kahit anong sabihin mo na okay naman yung kinikita, ganun, ganun, hindi talaga maiiwasan na syempre ma-short ka, may mga utang ka, mga ganun.
Mutation on it. As you can see,
Ano siguro yan eh, part na rin yan ng life. Pero nasa sa atin na rin, nasa sa atin na rin mga tao kung paano natin siya yung i-handle ba.
is to get moved from this one onto basically every other plant, including the Romanesco.
Diba?
Now,
Ano namang, ay gusto ko na sumuko, magbibigti na lang ako. Hindi naman pwede ganun guys, diba?
let me just
Kailangan natin lumaban, gumawa, gumawa tayo ng paraan para eto,
we moved harmonized my chakra. Wow, that's actually super O P. Let me also take everything off of my
kung paano natin ma, aano yung sitwasyon na ganun.
strawberry. Perfect.
Kasi ako, nako, Diyos ko, Lord, ewan ko ba.
Burn blossom, all of the epic mutations from here and spreaded it to the Romanesco. Yep, there we go. Radioactive is being moved. Look at this.
Thankful na lang tayo na kumakain tayo, uh, three times a day plus may merienda pa, di ba?
Rice. Okay, okay, I need to unfavorite it then.
Thankful na lang tayo sa ganun.
Okay, now that I've unfavorited, I have to be very, very careful.
Yun lang guys.
Spreading every single
Thank you sa pakikinig at sa pakikipagkwentuhan kasi hanggang mamaya pa kasi to eh. Medyo mahaba na kasi yung video kapag uh, tinagalan ko pa. <laughs> Kaya, bye!
mutation. Also, I found another little pocket where I can run underground right here. So is this the outside? That's the outside, okay.